Hello! Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay December 13 at Friday. Sa oras na 10:05 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. Good morning, sir. Dito sa EDSA Northbound. Malapit na tayo sa Muñoz. Ang activities ngayong araw, ito nga illegal parking at sidewalk clearing. Dito sa mga kahabaan ng kalsada, ganun na rin sa sidewalk. At papasadahan yung ilang mabuhay lane dito sa Kalakhang, Maynila. Nung huling pinasadahan itong EDSA, kukunti na lang yung mga natitikita mga jeepneys. Nadaanan din natin yung mga ilalim ng footbridge at saka sa mga MRT station, eh wala na masyadong nag-illegal parking or nagwi-waiting sa mga nasabing lugar. Huli.
Sir, nakikita na po yun. Nakikita na po yung bus na dalawa.
Ah, tikita na? Ang bilis nyo kasi. O, tara.
Dandan, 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 matoto sa bababa, picture.
Well, alam naman natin, no, palapit na ang Pasko. Today is Friday payday. So we're expecting na marami po sa ating mga kababayan pupunta yan sa mga mall area. So one of our priorities sa ating mga operation ngayong araw in the next few days is yung mga daanan na ruta papunta sa mga malalaking malls. So tulad po ngayong umaga, dinaanan natin ang EDSA, no? EDSA northbound. So in preparation sa pagdagsa ng tao sa Trinoma, SM North, then Congressional, towards Luzon Avenue, which is tatamaan din naman po natin ang UP Town Center. Actually, yung Congressional, it's also a ano no, a alternate route. Palabas naman po ng NLEX, Balintawak. So baka mayroon na rin po nag-uumpisang nag-uuwian or pumapasok ng Maynila to do their Christmas shopping. Then next naman, pagtapos natin sa Katipunan, it's a route going to Eastwood, Libis. And isa rin po yung area na yan na maraming mga malls, which is yun nga po, Eastwood Center. Andyan din ang ruta papuntang Shangri-La Mall and also yung mga backdoors ng Mega Mall. We will also operate yung sa P. Tuazon, Aurora Boulevard, which is a mall area also, yung Gateway Mall, and also yung mga backdoor ng mga pampublikong transportasyon ng mga buses natin.
Maraming salamat po.
Sa'yo ba yan? Sa'yo ba? O pinapagawa? Ito pa, ito pa. Pare, saglit lang. Sa'yo ba yan? Lisensya muna. May ambulansya dyan sa harapan, no? Pakitingnan nyo nga, may driver ba yung ambulansya? Kasi kahit na ambulansya yan, di naman pwede nakabalandra sa bangketa yan.
Nasa kahabaan tayo ng Congressional Avenue at sakop ng Quezon City.
Pakitikitan lahat. Huwag mo nang gagalawin. Alis ka muna. Lahat ng motor, pati mga nakausning sasakyan. Huwag mo muna abante. Pera muna ng lisensya. Ha? Yung mga walang driver. Kunin nyo, yung mga walang driver. Lahat yan. Meron akong dalawang sasakyan dito ah. Nissan Terra saka Hiace. Tapos may mga motor. Pakuha nga kayo ng tow truck. Umpisahan nyo na yung ano ng dalawang sasakyan. 1, 2, 3. Teka lang, teka lang. Huwag nyo munang gagalawin. Kailangan ko yung may merong may-ari na pwedeng alisin yan. Pag hindi may-ari, huwag nyo pang gagalawin. Ayun yung marking, oh. Pormento, may marking yan. Kailangan ko ng isang tow truck, Nissan Terra. Yung Terra, kailangan ko ng aangkla dito. Wala naman lumalabas na Delta.
Ito lang sa may harap ng BJMP, pasuyo ng tow truck.
Tikita mo na lang. Pag umabot yung may-ari, umabot. Pag hindi, tow natin. Nasaan? Lagpas na yan. Eh pag bumaba siya, hindi pa nakaangkla, bibitawan ko. Kanina pa yan eh.
So yung tira na lang mahahatak. Itong van, andito na yung driver. Pero natikita na ito ng illegal parking.
Nakapasok, tikitan pa.
Paano ka nakapasok? Ilagpas kayo sa bangketa. Andun lang dapat kayo. Ayan, tulad niyan, tulad niyan. Sobra-sobra yung lagpas nyo. Di ba na-operate na kayo ng isang araw? Alam ba ang complaint nyo galing Presidential Hotline? May parking naman kayo maayos eh.
Lumabas na yung driver ng tira.
Sa'yo ba to? Eh nakaangkla na, towed na yan. May lisensya ka, alam mo dapat yan. Na ang bangketa hindi hinaharangan. Saka na-operate na kayo ng isang araw ah.
Pasensya na sir, bigyan na. Alam ko rin, pag nakapasok sir.
Sama ka na lang. Sama ka na lang. Pwede kang sumama para at least di ka mahirapan puntang impounding. Ilang beses na yan, hindi pa ninyo inaayos. Padua, hindi naman sa kanila yan eh. Hindi naman sa inyo yan, di ba? May ticket pero kailangan yung may-ari ang kukuha. O, tapos pinasok nyo. O, tapos sasabihin nyo nasa loob.
Tangad, kaya pa ba ito, Dan? Kaya pa ba ito?
Pakuha mo. Gawan natin justification.
Nakipagtulungan na yung may-ari ng sasakyan. Nirelease yung handbrake.
Tangkad, angat, angat, pakibilis, pakibilis. Bangketa po kasi.
Papa, kung alis pa lang yung kotse kanina, alis pa lang, una isa labas pa lang, atras ko lang, ito ayaw maalis eh, hindi makatawid.
O, perang po lisensya. Perang po lisensya, ha? Bago nyo po i-andar, ha?
Kita pa rin siya.
Opo, nakaharap po kayo sa bangketa. Sidewalk po to. Sidewalk and street, kalsada. Abante nyo na yung ibang ano, para hindi tayo nakaharang. Yung mga yan, wala bang driver yan? Ito, Fortuner.
May nakikita akong kulay puting Fortuner dyan. Sige, may driver, pag may driver ticket, alis. Pag wala, paangkla nyo na lang. Yung Honda, oh, Honda BRV, Starex, sa Vios. Yung nasa Mercury, tatlo yan. Lahat nakausli yan. Yan, yung mga sa Mercury. Pag may driver, tikitan nyo na lang.
Dumating na yung driver eh.
Ay wala na, pag dumating yung driver, ticket lang yan.
Hindi sana lumayo ng ano.
Ito yung Katipunan Avenue. Ito naman yung Pituason. Ang labas nito, Cubao.
Na namin, kaya nilagay ko to, sir. Dadalhin na sa ospital yung lola namin, sir. Nag-pull kasi na ano yung dito niya.
Oh, pero bawal kayo pumarada.
Opo, kaya kakapark ko lang dito, sir, kanina.
Ah, di ba, ticket lang naman, di ba ito to?
Apa, no worries, sir. Thank you, sir. Ah.
Magdamit ka, magdamit ka.
Opo, pasensya na, sir, ha.
Wala bang driver to? Walang driver?
Sa oras na 12:30 ng hapon, nandito tayo ngayon sa may kanto ng Pituason, sa itong Kalantiaw. At dalawa ang nahatak dito.